Inaresto ng mga otoridad ang grupo ng mga lalaking ito sa Moncada, Tarlac. Sa kabila kasi ng umiiral na gun ban, nahulihan sila ng improvised explosive device na kung tawagay Molotov bomb na sa gasolinahan ng mga suspect noong Huwebes nang masamat ang pampasabog sa loob ng kanilang sasakyan.
Nakita niya nga itong mga tao na nakasakay ng jeep na umiikot-ikot sa lugar. Eh, kaya lang, ninervyos siya, baka may gagawin silang hindi maganda, kaya tumawag po siya rito. Kaya uh, kami nagpunta ron at uh, nagkandak po kami ng checkpoint.
Sa pag-iimbestiga pa ng pulisya, nalamang miyembro ng Tagar Group ang pitong naaresto kabilang ang isang menor de edad. Sila raw ang nasa likod ng mga nakawan sa iba't ibang establishmento sa bayan. Itinanggi ng mga sospek ang paratang, pati ang bombang nakuha, hindi raw sa kanila. Dinala na sa D S W D ang nahuling menor de edad. Sasampahan naman ng mga kasong paglabag sa COMELEC gun ban at illegal possession of firearms, ammunitions and explosive device ang iba pa niyang mga kasamahan. Iniimbestigahan na rin ang iba pang mga krimeng pinaniniwalaang kinasangkutan nila bilang miyembro ng Tagar Group.